Damo. Apakalupit. Yun. So, good morning sa inyo mga kabukid. So, nandito tayo ngayon sa ating farm ng papaya. At kinamusta natin dahil nga po medyo malakas ang ulan ngayon. September, ano po ngayon? September 3. Medyo malakas ang ulan. September 3 nga baga. Opo, September 3. So, ay, sorry. Uy, may bayod do. May bayod. Baho pa naman yan. <laughs> Nahawakan ko. So, yun nga mga bukid. Tiningnan ko lang itong ating papaya. So, nandyan sila, nakikita ko. Hindi na ako makapasok dahil ano, sinarhan ko kasi itong gate. Eh, ang hirap nitong baklasin. So, at sisilipin din natin doon sa kabila mamaya. So, yun nga po, ang lakad ko ngayon ay wala atang pumasok ngayon na mga tropa natin dahil nga po umuulan at malamig. Itong isang tropa natin na si Jobin ay may sakit. So, yun nga, wala akong magawa ngayon. So, sinilip ko lang. Mayroon akong makikita doon. No? Wala pa namang kinainan. Wala pa namang pinuputol yung tambalihan na yon. Yung parang butiki. Tsaka hindi pa naman nag-aatake yung mga kwitib. Oh, okay pa eh. So, yun mga kabukid. Pupunta tayo doon sa kalamansian. Doon sa ating maliit na kalamansian. Sisilipin din natin. So, tingin ko baka may nagtrabaho ngayon. Baka nagtrabaho sila Randel. So, titingnan natin sila. Baka so, parang may nagtrabaho ngayon mga kabukid eh. O, bukas yung gate natin.
Putik ng daan ngayon. Putik ng daan? Ba, tumira kayo ng bumanat kayo ah. Kala ko man din hindi kayo nagpasok at. Sarap ng ulam mo ah. Anong ulam yan?
Langka.
Tiba yan ah. Sarap ng ulam mo.
Kapon sa galing sa San Miguel, gulay bibing kapon. Magamit gabi.
Sa si Pugi, Totoy.
Hindi.
Diyan. So yun mga kabukid doon, dito tayo ngayon. So nag-ano pala sila? Bumanat pala ng trabaho itong aking mga tropa kahit na maulan. Kasi kanina umaga, sobrang ulan ho dito sa atin. Dito po sa aming lugar, sobrang ulan. Ay maganda-ganda yung ulan na yon. Pero sana sa ibang lugar ay hindi po na paano yung mga tinamaan talaga ng bagyo. Ayan o, niyuyupit. Pinayuyupit ko kasi itong mga bukid oh. Binanatan ng yupit. O yan, oh, yupit nga naman eh. Oh. Ang gandang tingnan. Kasunod na nito, igagrass cutter ko na ito mga bukid. Gagrass cutterin ko na to. Meron tayong parating na dalawang grass cutter. May nag ano sa atin. May nagbigay na naman ng grass cutter sa atin. So yun ang isa sa biyaya natin mga bukid. No? May dalawang nagbigay sa atin ng grass cutter. Parating na po. At para itong kalamansian natin, itong mga kugo na ito, hindi pa kasi dito nakakarating ang bagin, yung tinatawag kong cover grass, hindi pa nakakarating. So nandun pa lang sa bungad. Kaya ang gagawin ko, gagrass cutterin ko na lang muna habang pagapang ng pagapang dito yung ano. So ito, oh, ito na yung bagin eh. Pero lamang ang kugon. Yan ang kugon, no. Ano? Tsaka bugang. Gagrass cutterin natin to. So napakaganda ng pagka-yupit. Ang sipag nitong dalawang tropa ko. Sobrang sipag. Tibay nyo ah. Pakalupit nyo naman. Ah, pakalupit. Binanata na pala ito ng yupit ni Pare Koy.
Nagabulaklak na ito ang ating kalamansi. Malapit na.
Umulan na eh.
Nararamdaman ko na. Nabubulaklak na. Nararamdaman ko na. At sa kanyang pagbulaklak, ay pipitas tayo ng kaunti. <laughs> Kaya na nito ang 10 red bag siguro, no? Pag bumunga na itong lahat.
Oh, sisiw, yung 10 red bag dito. Lalaki na ito?
Nandiyan pa si Kuya Junior.
Nandiyan eh.
Kuya Junior!
Doon oh. Patasan ng uling. Alam mo yung patasan nila ng uling?
Oh, doon, oh. Sige, puntahan ko na lang. Sa mga bukid, may puntahan lang ako doon si Kuya Junior. At meron na akong ibibigay. Ito yung kalamansi ko na bagong tanim lang mga kabukid, oh. Ito yung daming bulaklak. Ito tinatanggal ko. Kasi mababansot. Ito ang sinasabi ko. Kapag ang punla ay ang liit-liit mo palang tinanim, ay pag marami, abala sa iyo na tanggalan ng bulaklak. Eh kung ito ay medyo malaki na, XL ang laki, mga 4 feet or 3 feet, ay kaya na niya. Ay sa liit ng katawan nito, alalahanin siya ngayon mga kabukid. Yung mga kabukid, akala ko ay walang nagtrabaho. May nagtrabaho pala dito sa atin. So, diretso ang galawan natin. So, medyo malapad-lapad pa itong ating yuyupitin at tatabasan. Yung iba naman tabas na. Yung iba ay yuyupitin na lang tulad nito. Oh, yan ang magandang pinagkaiba mga bukid. Ito ay yupit. Ito ay hindi. Pag nayupit yan mga bukid, ganito rin yan. Ito na magiging itsura niya. So masarap maggalaw ngayon dahil malamig. Medyo mabilis dahil hindi uminit. Kayang-kaya ng katawan. Sa kalangay! Pare koy! Kala ko pinabayanan ka na eh. Kala ko pinabayanan ka na dito eh.
Nakabay daw si ano?
Si
Si Oo.
Juben. Nag-chat ka sa akin? Tundan. Gumanda na rin ang tundan ay dati eh, pangit ito eh. Kulang pa sa tundan. <laughs> Ayan.
Nagdalang tundan doon.
Pangit din dumami dito yan. Malilom. Pangit din sa kalamansi yan. Wala lang kasi ako magawa kaya niligan ko. Dami kong tanim na ay hindi naman din ang tatabasan ay. <laughs> Dami tanim ay oh. May lungkong pagsingit. <laughs> Sari-sari at.
Kulang ba sa tao bo?
Ha? Kulang sa tao eh. Kaya lang. Kayang-kaya natin to. Tapusin lang natin ito. Itong pagpuyupit. At i-spray natin yung iba.
Ito. Meron na panganit bago no.
Kailangan natin itong spray ng bahagya. Pagdating ng tag-ulan tayo, hindi mag-i-spray mga kabukid. At tag-init. Ngayon tag-ulan, sobrang gapa ng ating damo. Papawirin na, i-spray natin ito ng herbicide. Dadapa lang muna natin para ang halaman ay hindi maasbukan.
Ito, spray natin to. Padadaplisan lang natin ang kalamansi.
Apa na magpinay sa kalamansi? No.
Pag na ano ay, tam na natin to ng 3,000 avocado ay.
Maganda nga na avocado ah.
Ganda ng avocado, no? Pag avocado na itanim natin dito, oh, ang kisig ni tingnan nito, no?
Oo.
Ang ganda pa naman tingnan nito, ang kisig tingnan.
Puro bading, puro mata na po.
So yun mga bukid, no? Medyo mahaba-habang trabaho itong aming gagawin dito. Dahil marami-rami pa po. Matindi ho ang ulan at ang bilis ng lumago ng mga damo. Ito nga po hinerbicide ko na, oh. Ito yung kalsada eh. Papunta dito sa ating kalamansian. So, nagdagdag tayo ng gamit. Kailangan natin ng grass cutter pagka ganito. Kailangan natin mabawasan yung bigat ng trabaho mga kabukid. At ngayon ay papunta tayo dito sa ating dulo ng papayahan nating tinanim nung isang araw. Dito ako sumurkat sa kabila, sa may taas ng irrigation. So, sisilipin ko lang yung aking maliit na papaya. Medyo mababa ang tubig dito. Yun. Bah, berding-berde na oh. So dito po sa area na tayo nagtanim ng papaya, at sinisilip ko mga kabukid kung baka kasi pinutol nung mga nangangagat na butiki, yung ano ba gayon, yung tambalihan, makintab na klase ng butiki yun na gumagapang dyan sa lupa. Tapos mahilig siyang mangatngat ng ano, ng papaya. Basta't mga talbos na bagong tanim, mahilig niyang ngat-ngatin yan. Ay tingin ko naman ay kumpleto pa ang tudling. Hindi lang makita dito mga kabukid sa ating camera. So pero pagka tinanaw natin, kita naman.
So yun nga po. 4 months. Hintay tayo ng 4 months. 4 months tayong pabalik-balik dito sa ating farm na papayahan. Tingnan natin kung ano ang magiging resulta nito. So antabayanan natin mga kabukid. Antabayanan natin yan dahil dati lugi ako dyan eh. Inabot ako ng matinding ulan. Natumbahan yung aking papaya. So wala akong naani. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta at panonood dito sa ating YouTube channel. Hanggang dito na lamang itong ating konting kwentuhan. Sana po'y lagi niyo po kaming panoorin. Lagi niyo po kaming suportahan hanggang dulo mga kabukid. At sana po ay nabigyan ko kayo ng konting inspirasyon at konting kasiyahan ngayong araw na ito mga kabukid. No? So maraming maraming salamat po ulit. Sana po huwag niyo kalimutan pindutin ang subscribe button at ang notification bell para po lagi kayong updated dito po sa ating konting kwentuhan mga kabukid. Yun po. Alis po muna tayo. Kanbas tayo ng abono. Paalam.